Hello guys! Magpapasar pala tayo dito. Tuwing Friday, pasar dito sa Pasar. Samahan niyo ako. Magpapasar kami ni Aishi Girl.
Wala kaming mahanap ditong ano, parkingan. Kanina pa kami paikot-ikot dito sa ano, sa may palengke. Ganito pag araw ng palengke day, napakadaming sasakyan. Ang hirap mag-park ng sasakyan.
Yan, traffic ngayon guys kasi araw ng pasar kaya mahirap mag-park pag ganitong araw dahil maraming namimili dito. Yan guys, dito na kami sa pasar. Yan. Marami ditong mga gulay. Efendim? Yan. Bibili kami ngayon ng pasibol guys. Tatanim ko sa aking garden. Yan. Kamatis, sili, at saka talong. Ayan, maydanoz. Ayan.
Katulad lang sa atin sa Pinas, kung anong meron sa atin, meron din dito sa Turkeye ng mga gulay, parehas lang sa atin.
Aşkım burada da var.
Var canım.
Bak.
Her yerde var artık.
Burada daha güzel.
Evet.
Ang gaganda ng mga bulaklak dito, tagbulaklak na naman kasi dahil summer na, kaya lumalabas na ang mga bulaklak dito. Kahit sa mga kalsada, ang daming mga bulaklak dito, tinatanim nila ang mga bulaklak. Bumili na ako dyan ng roka, ng maro, pang salad. Yan yung mga kinakain nila, pang salad. Pag kumakain sila ng pagkain, kailangan may salad sila, pampagana sa pagkain. Tapos yan, pauwi na kami. Pauwi na kami niyan mga oras na yan dahil malapit na mag six. Magluluto na ako ng hapunan namin. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. God bless.